Mapagpalang araw, kaibigan. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Tayo po ngayon ay mag-aaral ng Ebanghelyo ng ating Panginoon, yung nakasulat sa Biblia. Yung nakasulat. <laughs> Yung iba eh, gusto nila kahit hindi nakasulat, ay wag naman. <laughs> Yung nakasulat. Kaya nga tayo gumagamit ng Biblia para makabasa tayo yung nakasulat. Ito. Ang gamit kong Biblia ay, ayan, nakikita niyo yung lampara na yan. Yan ay simbolo ng Gideon International. <laughs> Namimigay sila ng Biblia sa iba't ibang mga opisina. Opisina ng gobyerno, opisina ng mga private sector. Wala silang pinipili. Ito yung mga grupo ng sang, sang Kristyanuhan sa abroad na kung saan naglagak sila ng pera para sila ay makapagpagawa ng Biblia at makapamigay ng Biblia sa mga individual, mapa-private, mapa-government. Wala silang pinipili. Sa buong mundo po yan, ano? Ang Pilipinas, isa po sa mga nakikinabang sa kanila. Kaya, ang nakalagay dito, huwag ipagbili ang aklat na ito. Ayan, o. Huwag. <laughs> Pinamimigay libre. Pag ayaw mo, ipamimigay mo sa iba. Huwag mo nang gawin pera. Wala ka naman naging ano dyan eh. Parte. <laughs> Panginoon Diyos, minsan pa, samahan mo po kami sa aming pagbubulay ng iyong Ebanghelyo upang kami matuto. Buksan ang isip at puso ng sino man nakikinig ng bidyong ito. At kundi pa hayon sa iyong kalooban ng kanilang pananampalataya, ikaw po magbago sa kanila, Panginoon Diyos. Tunay nga pong walang imposible sa iyo. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Sabi ni Pablo, ano? Ay Pablo. <laughs> Sabi ni Pilato, sa one, uh, eighteen thirty-eight, ano ba ang katotohanan? Tanong ni Pilato. Yan. <laughs> Naging controversial po kasi ito, si Pilato. Ito ang Kumbaga sa salitang kalye, iwas pusoy si Pilato. <laughs> Tingnan niyo po, sunod na talata ni Pilato. Kasabi ni yan. Muli lumabas si Pilato at sinabi sa mga Hudyo,
Ito ba yung hiniwa mo? Binalatan mo? Aluya.
wala akong nakitang, wala akong makitang kasalanan ng taong ito. Tinutukoy niya si Jesus. Kasi dinala ng mga Hudyo si Jesus sa tanggapan ni Pilato at isinuplong. Kasi nga, gusto nilang mamatay si Jesus. Sa one nineteen four, lumabas uli si Pilato at sinabi sa kanila, iaharap ko siya sa inyo upang malaman ninyo na wala akong makitang kasalanan niya. Yeah. Cinco, at nilabas si Jesus na may koronang tinik at balabal na purpura. Sinabi sa kanila ni Pilato, narito ang tao. Dalawang beses na sinabi ni Pilato, ito ang tao. Sa chapter eighteen at chapter nineteen, ayon sa binasa ko. Siya rin mismo naniniwala na si Jesus ay tao. Siyempre, sa kanila, tao. Sa mga Hudyo, tao. Sa mga ibang reliyon, siya ay tao. <laughs> Merong mga barkadang mga Hudyo sa Pilipinas. Isang reliyon, ang kanilang paniwala. Kung tanong mo ganito, sino si Jesus? Ang sagot nila, si Jesus ay tao at hindi Diyos. <laughs> Kumbaga, barkada nila Pilato. Meron palang barkada si Pilato na reliyon sa Pilipinas. Yung reliyon na yan ang nagsasabi, kailanman hindi naging Diyos si Jesus kundi tao na mamagitan. Yan. Siguro alam na ninyo yan. <laughs> Yung mga ministro niya, ang sabi sa miyembro, huwag kayong magbasa ng Biblia. Kami lang ang may karapatan magbasa ng Biblia. <laughs> Mga clue na yan. Okay.
Kung babasahin natin dito sa, ito kasi ang pag-uusap ni Pilato at Jesus nang iharap siya ng mga Hudyo sa kanyang tanggapan. Sa eighteen ng one thirty-one, si Pilato'y pumasok uli sa palasyo at tinawag si Jesus. Ikaw ba ang ari ng mga Hudyo? Tanong niya. Yan. thirty-four. Sumagot si Jesus, yan ba'y galing sa inyong sariling isipan o may nagsabi sa inyo? Sa inyo? thirty-five. Ako ba'y Hudyo? Tanong ni Pilato. Ang mga kababayan mo, ibig sabihin, Hudyo si Jesus, ang nagabla sa kanya, kababayan niyang mga Hudyo. Si Pilato, hindi po Hudyo yan. Hentil siya. <laughs> Taga-Roma siya. Ah, ako ba'y Hudyo? Tanong ni Pilato. Ang mga kababayan mo at mga punong saserdote ang nagdala sa iyo rito. Ano ba ang ginagawa mo? Ano bang ginawa mo? Sum- thirty-six, sumagot si Jesus, ang kaharian ko'y hindi sa sanlibutan ito. Hindi, hindi sa mundong ito. Kung sa sanlibutan ito ang aking kaharian, ipinag, ipinakipaglaban sana ako ng aking tauhan, mga tauhan, at hindi naipagkanulo sa mga Hudyo. Ngunit hindi sa sanlibutan ito ang aking kaharian. thirty-seven. Kung gayon, isa kang hari, sabi ni Pilato. Sumagot si Jesus, kayo na ang nagsabing ako'y ari. Ito ang dahilan kung bakit ako ipinanganak at naparito sa sanlibutan upang magsalita tungkol sa katotohanan. Narinig, katotohanan, nakikinig sa aking tinig ang sinumang sa katotohanan. Yan. Kaya dito sa thirty-eight, ang sabi niya Pilato, ano ba ang katotohanan? Tanong ni Pilato. Isipin niyo, walang ka, walang bigat ang sumbong nila kay Jesus. Para si Jesus ay papatay nila. Kaya sabi ni Pilato, wala akong nakitang kasalanan ng taong ito. Dalawang beses. Walang kasalanan. <laughs> Wala pala siyang kasalanan, maliwanag. Eh wala naman talagang kasalanan si Jesus eh. Wala po siyang kasalanan. Kasi kung may kasalanan si Jesus, siya'y lalabas na tao na gaya natin. Lahat ng tao, gaya natin. Tanay natin, tatay natin, tao, nagmaganimon tayo ang lumabas. Kaya sabi ni Pablo, lahat ng tao nagkasala at hindi nakahabot sa kalwalhatian ng Diyos. Hindi sinabi ni Pablo na etsa pera ako. Lahat tayo, sabi niya, nagkasala. Oh. Eh di lalabas, kung ipagpipilitan yung tao si Jesus, lalabas, lahat ng tao, sabi ni Pablo, nagkasala sa Diyos. Eh di may kasalanan si Jesus. Kaso nga wala siyang kasalanan. Si, si Pilato na nga eh. Dalawang beses nga sinabi. Ano sabi ni Pilato? Ah, wala akong nakitang kasalanan sa taong ito. Ito po yung nakalagay sa one eighteen thirty-eight ng ikalawang saknong. Dito naman sa nineteen, anong sabi pa? Sa four, anong sabi ni Pablo, ni Pilato? Wala akong nakitang kasalanan niya. Oh, walang kasalanan. <laughs> Kaya, kayong mga nagsasabing si Jesus ay tao, eh di lalabas, may kasalanan siya. Oh. Pero naniniwala si Caipas, ay si Pilato, na si Jesus ay tao. Pero siya rin ang nagsabi. Inimbestigahan niya nga eh. Kasi inaabla siya ng kanyang mga kapwa Hudyo. Oh, tingnan natin dito. Sa eighteen twenty-eight, mula sa bahay ni Caipas, si Jesus ay dinala nila sa palasyo ng gobernador umaga noon. Hindi pumasok ang mga Hudyo sa palasyo ng gobernador upang sila'y huwag maituring na di karapat-dapat kumain sa hapunan Pampaskwa. Oh.
Kaya't sa labas sila tinanggap ni Pilato. Oh. Ano ang sakdal ninyo laban sa taong ito? Sumagot sila, kung hindi po siya gumawa ng masama, hindi namin siya dadalhin sa inyo. trenta y uno, sinabi sa kanila ni Pilato, dalhin ninyo siya rito at hatulan ayon sa inyong kautusan. Sumagot ang mga Hudyo, wala po kaming kapangyarihan humatol ng kamatayan kanino man. <laughs> O, kita nyo? Anong gusto ng mga tao? Mamatay si Jesus. Yan ang gusto nila. Pero gusto nila ang atol magmula sa gobyerno. Sabi ni Pilato, sige, ayon sa inyong kautusan, di patayin na ninyo. Mautak ang mga Hudyo. Wala kaming kapangyarihan. <laughs> Ikaw lang may kapangyarihan, Pilato. Kaya namin siya dinala dito. Ah. O ano sabi ni Pilato? Mga Hudyo, wala akong nakitang kasalanan niya. <laughs> Inimbestigan niya eh. Wala siyang kas nakita. Ano man, katiting na kasalanan. Kaya sinabi niya, magaling din ang diskarte ni Pilato. Sige, kayo na pumatay ayon sa inyong kautusan. <laughs> O, di ba? Naalala niyo ba yung si Magdalena? Yung mababang lipad? Hostess po yun sa kasaysayan sa Biblia. Isa po yung babae doong nakapako si Jesus sa krus. Ang sabi ng mga Hudyong ito, Guro, nahuli namin ang babaeng ito, si Magdalena, nagbebenta ng aliw. Ah. Tapos yumuko si Jesus, sumusulat sa lupa sa pamagitan ng kanyang daliri. Sige, yung walang kasalanan sa inyo, siya nang unang bumato sa kanya. Eh, sa kanila po kasi, kapag nahuli kang hostess, oh, patutot, bawal sa kanila yon. Bawal. Kasi sa mga Hudyo doon, ang napakahalaga yung virginity. Kapag ang isang Hudyo po nag-asawa, at sa unang gabi nila, hindi na virgin yung babae, lalabas yung lalaki, magsisigaw-sigaw siya sa labas, ay sa kanyang tahanan. Yung aking napangasawa, hindi na birhen.
Ang gagawin ng mga tao, kukunin po yung babae, dadalhin sa plaza at babat, babatuhin hanggang siya mamatay. Eh paano pa makapag-aasawa yung patutot na yun? Si Magdalena. Ah. Siyempre, patutot nga, hindi na nga siya birin pag nag-asawa. Kaya nga si, si Maria, nung malaman ni Jose na si Maria nagdadalang tao bago siya pakasalan, ano sabi ni Jose? Iiwalayan ko na lang ng lihim ito. Kasi ayaw niyang malagay sa kahihiyan si, sino? Si Maria. Kasi papatayin siya eh. Pero nung matulog ng gabi si si Jose, habang pinag-iisip na iwalay niya ng lihim si Jose, si Maria, dumating sa panaginip niya ang isang anghel ng Panginoon na nagsabi, pakasalan mo si Maria sapagkat ang dinadalang tao niya ay mula sa Espiritu Santo. So pinahalam sa kanya na walang nakagalaw ng, bab- ng lalaki kay Maria. Kaya pagkagising ni Jose, kinabukasan ay pinakasalan si Maria. Kasi walang lalaking nagdahan sa kanya. Siya ay birhen. Kaya nga tinatawag siyang Birhen Maria. Eh bakit? Yung pagdadalang tao niya po sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Na, tandaan niyo. Kaya sabi ni Pilato sa mga Hudyo, mga Hudyo, <laughs> kayong mga makukulit, walang kasalanan ng taong ito. Oh. Bagamat naniniwala si Pilato na tao si Jesus, pero naniniwala siyang walang kasalanan si Jesus. Inimbestigahan niya, nag-usap sila eh. One-on-one ang investigasyon, interrogation eh. Ha. Wala siyang nakita. Kaya dalawang beses niya sinabi na walang kasalanan si Jesus. Kaya kayo pong mga tao, kung meron pong kasalanan na ito, hindi po tayo matutubos ni Jesus. Tandaan ninyo, kung merong kasalanan si Jesus, hindi tayo matutubos. Dahil wala siyang kasalanan, kaya po niya tayo natubos sa ating mga kasalanan.
Sana magkaroon ng linaw sa inyo ito, kaibigan. Yung mga reliyon nagsasabing si Jesus ay tao, hindi Diyos. Maawa naman kayo sa inyong sarili. Maawa din kayo sa mga inyong kababayan na niloloko ninyo. Isipin mo, sabihin mong si Jesus ay tao, eh di lalabas, makasalanan pala si Jesus. Samantalang ito si Pilato, naniniwalang si Jesus ay tao, naniniwala din siya na walang kasalanan itong si Jesus. Ah. Kayo lang, mga barkada niya dito sa lupa ngayon, ang naniniwalang si Jesus ay hindi Diyos, kundi tao. Ang sabi ni Pablo, lahat ng tao nagkasala. Lalabas si Jesus ay may kasalanan. Kaibigan, walang kasalanan si Jesus. Anak siya ng Diyos. Hindi nga nasumpungan anuman salita sa kanyang bibig nang siya'y pinapalo, sinasaktan, hanggang siya'y mamatay sa krus. Hindi man nasumpungan anuman salita sa kanyang bibig. Tiniis niyang lahat ang hirap ng ating kasalanan sa kanyang katawan. Kaibigan, maawa kayo sa inyong mga sarili. Huwag kayong magpahuto-huto dyan sa mga manguhuto na inyong mga ministro. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Bautista. Salamat po, Panginoon, ayon sa kasulatan. Like, like, like. Share na share. Mga na-share. Share nyo sa iba. I-share nyo sa iba. Malay ninyo, magindahan ito ng kanilang pagbabago ng pananampalataya. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. God bless us all. Bye-bye.